Nasaan si Tia?
Ayun, oh. Kasama ng teacher niya. Ay, kasama ng teacher niyo.
Nasa oh.
No.
Ma! Mama!
Bendang! Kilala mo ba yan?
Ayun si Baby ah. Mama, maliligo si picture. Saan?
Bandang huli, wala na akong hawak na bata. Sumama na si Priya sa teacher.
Wow, baby! Wow! Wow!
Nakikipagsiksikan tayo dito. Pwede pala dito dumaan.
Yeah, yeah! Wow, wow! Yeah, yeah!
Ay, na kami.
Mommy, my hair!
Ngayon lang nakapunta dito. First time. <laughs>
Yeah!
O, sige. Asa ka? Anong gagawin mo?
Ayoko, Mama!
Ayaw niya maghawak. Kaya binitawan ko na yun eh.
O, mag...
Basta wag lang siya mawala sa paningin natin. <laughs> Wala, kaya pala. <laughs>
Puro Friday niya.
Manguna na ako, may almusal.
Ano sa atin tayo? Ano si Yuyang eh? Ano lahat? Parang ka lang yung ano sa mundo?
Di mo itsura ko, pwede ba?
Sabi na kasi, isaw mo si ano, payat. No, karga. Lakad nga sila oh.
Ang dami alam ni Bendang. Dami. Nandito pa nga tayo eh. Langoy lang ang alaan nasa isip mo.
Ay, yung leeg ko. Hawak na ni, ano,
Sabi kang palo, nagmamadali. Kambal, hintay mo kami.
sakto lang na nakarabel ko naman lahat.
Yung alaga ni Alexa, hindi na niya hawak eh.
<laughs>
Yan na, May.
Ando na.
Daming tao. Daming tao.
Yeah!
Mga daycare po, tuloy po kayo sa dulo po. Sa dulo ang daycare. Kuya! Wala, standing position. Tingnan natin, tingnan natin yung
B! Wala. Ay, siya rin naman hintayin natin.
Sabi yun, magbabayad.
Oh. Libre. Tara, tayo. Tara, tikapal.